Okay, so ayun mga Lodi, so meron naman tayong panibagong video mga Lodi. So matagal-tagal na tayong hindi nakaka-upload about editing mga Lodi. So gusto ko na magturo ngayon kasi nakikita ko sa mga TikTok is trend yung mga ganitong edit, okay? So ngayon magtuturo tayo dito sa YouTube, ating YouTube channel kasi gusto ko mag-share sa mga subscriber ko na gusto matuto mag-edit, mga walang gamit, mga walang computer. So gamit lang ang cellphone. Okay, so huwag natin patatagalin, diretso na tayo mga Lodi. So ayun mga Lodi, so ito yung video natin na nilagay dito sa CapCut mga Lodi, no? Okay, so yan, ikakat natin yung pinakalas, yung pagtalo natin mga Lodi, no? Yan, ikakat natin yan. Tapos, ano natin yan, i-remove ang background natin yan. So, click nyo lang yung ano, remove background dito, cash out, dapat person para sakto siyang ano. Yan. Okay, sundan nyo lang yung mga kiniklik ko dito mga Lodi, no? Yan. Yan, okay. So, yan. Ulitin natin kasi hindi nag ano, yan, natanggal na, okay? So, ngayon, gagawin natin, imamax naman natin yung mga Lodi. Yung ano, para malinis siya kasi meron siya nakikita sa gilid na ano, hindi perfect yung pagkakat ng background. Pag-remove, okay? So, yan. And yan, punta tayo sa max dito. Dito sa setting, ano yan, punta tayo sa max. Tapos, okay. Okay, so ikot nyo lang yung video mga Lodi kasi nirotate natin kasi para malaki. Click nyo lang parang box na maliit dyan. Lalaki yung ano niya, makikita nyo ng buo yan. Okay? So yan. And dito, maglalagay tayo ng walang background. Pero nakashoot na yata ako dun sa ano, sa video ko. Okay, so dito pala sa unahan yung wala natin background. Dito natin kukunin. Kasi pag mag-shoot ka nito, meron ka ng ano, magbibideo ka na walang background bago ka pumasok. Okay, sa sunod tuturo natin yan kung paano mag-shoot ng mga ganyan. Okay, so ito kinuha ko yung, kinopy ko yung isang video ko. Kinopy ko lang yung video ko na yun dahil nga hanapin ko yung ano dito, yung walang background na ano, walang background na walang tao na video. Dapat walang tao kasi pag nikat, kasi para pag nag-cut ka ng background mo, pag nag-cut ka ng ano ng tao, tapos tinanggal mo ng background, so ilalagay mo lang yung sarili mo diyan na wala kang background. Okay, so yun yung ilalagay mong animation. Okay? So dito, hinahanap pa natin, medyo yan, medyo matagal-tagal, malayo-layo pala. So cut na natin to. Ito na nakita na natin. Idadrag natin yan, yung walang character, walang tao na background kasi nag-shoot muna ako ng walang background. Kasi para diyan mailagay yung ma-animate natin yung tao, yung ano, yung talon ko. Okay, so para ma-animate natin, okay? Okay, so yan, ilalagay natin to sa ilalim yung video ko na tinanggalan ng background. Okay.
Okay, nahanap natin. So, overlay natin to, nabasa mo yan para mapasok sa ilalim. Ayan, so nandiyan na siya sa ibabaw, di ba? Ibang klase kasi dito, nasa ilalim, sa ibabaw pumupunta, ganun, iba, compare sa ibang mga editing. Okay, so nasa ibabaw na yung siya, di ba? Yan, ipipirm natin yan. Nakikita niyo yung gilid dito, yung parang diamond. Diamond ba? Yan, ilalagay sa ganun. Yan, papataasin. Diamond ba tawag doon? Yan yung tawag yan is keyframe, lock yan, para magkaroon ka ng animation. Okay, so lumipad na siya. Okay, lumipad na siya, no? So, okay, so magkakaroon ka na ng superhero effects, no?
Ready, steady, go!
Okay? Yan, okay? So, yan, hindi na, ikat na lang natin yung hindi natin kailangan dito. So, okay, mag-import na tayo ng effects. Okay, ilalagay ko na lang link ko yan sa baba ng video ko dyan sa ano, sa description yung link ng ano, ng mga ganitong effects na pwede nyo gamitin. Okay? So, yan, dapat black background. Okay, so click nyo yan, cut nyo yan. Okay, so no need na ito, delete na natin yung dulo. No need na yan, tapos yan. Okay, so punta tayo sa blend. Papunta sa blend, lagyan natin ano, filter. Filter ba tawag doon? Okay, so para mawala remove yung background niya, depende, pili lang kayo, pwede rin screen. O yan, so na-remove ng background niya, ilalagay natin sa ilalim. Yan ang magiging effects ng ano nyo, ng lipad nyo. Okay, so para magkaroon siya ng dating, di ba? So isasakto mo lang naman yan, isasabay mo, dapat masabay mo yan. Yan. Yung mga ganitong edit kasi mga lodi is nagagawa lang dati sa software ng mga mabibigat sa computer. Pero ngayon nakakaya na ng CapCut. Bilib mo kay CapCut kasi nagagawa niya ng mga ganitong editing. Okay? So kayang-kaya na kahit sino kayang gumawa ng pelikula. Mga movie, kahit sino. Okay? So, trend to sa mga TikTok. Kapag gumawa kayo, ilagay nyo sa TikTok nyo. So, pwedeng may posibilidad na magkaroon ka ng maraming viewers sa mga ganitong editing. Kasi trend siya sa ano ngayon. At kakaiba yung mga ganitong editing. Okay? So, yan. And imamax natin ng kunti. Kunti kasi medyo halata yung gilid niya. Yan. Tapos, i-invert natin yan. I-invert natin. Tanggalin lang natin ng kunti para, yan. Tapos, isasakto lang naman natin sa talon yan eh, para magsabay lang siya na parang, yun, parang ganun. Parang impact siya, okay? So, pagkatapos nun, o yan, oh, sakto na siya, di ba? Okay? So, baka hindi pa ka nag-subscribe, subscribe na kayo mga lodi para tuloy-tuloy sa ating mga ganitong video, ano? Kasi, turo natin yung mga nakikita natin, yung mga sikat na mga TikToker na mga gumagawa ng mga ganito. And gusto kong matuto kayo mga lodi, subscribe kayo sa aking YouTube channel mga lodi, no? Okay, so, salamat sa 1,000 subscriber, 1,070 na subscriber na narating na natin, 180 pala. Okay, so, yan, save na natin yung video. Tapos, ibalik lang natin ulit yan, ano? Okay, balik lang natin yung video ulit. Okay, so yan. So, buo na siya, di ba? Nabuo na dyan. Ngayon, lalagyan natin ng camera shake, okay? Punta ka sa nightclub, hanapin nyo yung camera shake dito. Okay? Camera shake. O yan, shake. So, para magkaroon siya ng impact, para gumalaw yung, parang gumalaw yung mundo, parang something na parang Yumanig, di ba? Lumindol, yung parang, ayan, sa sobrang lakas ng impact. So, lagi ako napapansin yung kapag nanonood ka ng mga movie, may mga ganyan silang ano, dating ng impact, okay? So, para maging realistic, yan o, di ba? Ganon. So, yun. And meron ka ng superhero effect mga lodi, no? Ganon lang kadali mga lodi. So, yan. Natapos na natin mga lodi, no? Sana nasundan yung ating tutorial. And mas maganda manood kayo dito sa YouTube kasi compared dun sa maliliit sa TikTok, sa 1 minute lang yun kasi kulang yung
Madali mag-edit sa CapCut mga lodi, no? Okay, so pag nanood kayo kasi sa mga TikTok tutorial, so medyo yung mga turo doon is medyo mabilisan, tapos hindi nyo agad maintindihan kasi 1 minute lang hinabol nila. Compared dito sa ginagawa natin na mahaba yung video para mas maintindihan nyo talaga. Okay, so thank you for watching mga lodi.